One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag uminom ka ng maraming vitamin C at saka syempre, kumakain ka ng tender juicy hotdog. Dahil sa hotdog, ito ang tunay na magpapaganda sa'yo, ang tunay na number one. So, anong hotdog yun? <laughs> Charot. So, yun. So, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Sa lahat naman ng lagi nakatutok dito sa Mama Sam Vlog at saka saan man panig ng mundo na laging nanonood dito sa channel ng Mama Sam Vlog. Maraming maraming salamat. At saka syempre, shout out sa inyong lahat. Lalo-lalo na yung mga taga Dubai, taga Riyadh, taga USA, Canada, at kung saan-saan pa man, sulok ng mundo. So maraming maraming salamat. And then meron tayo special mention kay Christine Ann Perez. Hello, hello, hello. At saka kay Perfecto Insyong, ano dyan din si Glenn Pascual, Cornelo Dilag, ayan kasi yung mga, alam mo yung busy-busy sila pero may panahon silang manood sa channel ko. At hindi lang sila, kayo din syempre. So maraming maraming salamat. Syempre sila Dorothy B. Jones, Joal, at saka si Ryan Matugas na talaga naman laging nakatutok dito sa channel natin. At saka syempre sa daily followers ng sumusubaybay dito sa Mama Sam Vlog, maraming maraming salamat. So ang chika natin today ay kahapon ay medyo masama pakiramdam ko. Tapos tumawag sa akin si PE teacher kasi nasa kabilang school ako. Tapos sabi niya sa akin, kamusta ka na, kumain ka na ba? Tapos ang sabi ko naman, oo. Tapos sabi niya, oh, sama ng boses mo. So kailangan mo nang umuwi at magpahinga. Sabi niya ganon. Sabi ko, hindi pwede. Sabi ko, tatapusin ko na lang yung klase ko. Sabi niya, oh, basta uminom ka ng gamot. Sabi niya ganon. Sabi ko, nakakaloka ka, no? May concern ka talaga sa akin. Tapos, di sabi niya, oh, siya, sige na. Tapos, nag-send siya sa akin ng photos. <laughs> Photos niya. O, di ba? Sabi niya, get well soon. O, di ba? Kaya naman ang lola mo, ayun, inspired na inspired na umuwi kahapon at nagpahinga ng bonggang-bongga. Kaya ngayon, mapapansin ninyo, fresh overload na uli ang lola ninyo. So, parang feeling ko, konting-konti na lang yung nararamdaman kong sakit.
And parang masigla na uli ang kalooban ko. Charot! So bukas, pupunta ako sa Miss International Thailand. Actually, kahapon dapat sa Miss Earth. Ay nako, hindi na ako nakaariba. Speaking of Miss Earth Thailand, Diyos ko, naloka ako doon kasi <laughs> yung announcement nila, alam mo yun, na parang nagahol sila sa oras, sa dami ng mga eksena ng mga kandidata nila. Una, 12 lang yung candidates, pero umabot sila <laughs> ng sobra-sobrang overtime. Tapos, ang nakakaloka, cut ng cut sila ng mga candidates. So, from 12, nag-cut sila ng 8. From 8, nag-cut sila ng 5. O, <laughs> di ba? So, naraos naman nila yung pageant ng bonggang-bongga. Pero ang pinaka naloka ako dito, yung crowning announcement. So, biglang tinawag yung Miss Earth Thailand. <laughs> So, akala niya, ano, parang fourth runner-up lang siya. Tapos, yung pala, siya pala yung title. Tapos sa kanila nila finalo, tawagin yung mga runners-up. O, di ba, nasaan yung excitement <laughs> doon? Nagmamadali kasi yung ano, yung doktora, tapusin yung pageant kasi nga, nasobrahan na sila sa airtime. O, di ba? Nakakaloka na windang ako. First time kong napanood yung pageant na tinawag yung reyna, tapos sa kanila yung runners-up. O, di ba? Ay, nako, Miss Earth Thailand, congratulations kay Cora at saka sa mga runners-up niya. And then, congratulations kasi, ayon, sabi nila malakas daw si Miss Earth Thailand. Ako parang feeling ko hindi naman. Maganda yung materyales nila na ilalaban sa Miss Universe. I mean, yung candidates, meron silang powerful sanang candidates. Ang tanong doon, paano nila ipiprepare? Pag na-prepare nila ng bonggang-bongga yon, promise, may laban ang Thailand sa Miss Earth. Pero kapag hindi, thank you girl, ang labas niyan. At sasabihin nila, luto. <laughs> Charot! So, yon. Kasi, nakakapagsalita ng English. Tapos, matangkad, 5'10". Tapos, may beauty. Kailangan lang nila i-prepare yung kandidata nila ng bonggang-bongga para pagdating sa ano sa Miss Earth, may laban talaga. So ngayon, ang tanong dyan, paano nila i-prepare dyan? Or aasa na lang sila sa ganda nitong kandidata nila? Eh good luck naman, Diyos ko, sa sobrang dami ng magagaling sa Miss Earth, di ba? So gamitin nila yung natitira nilang panahon na i-prepare yung kandidata nila para pagdating doon sa Miss Earth, eh talagang may laban. Kasi sa totoo lang, maganda naman talaga. Kaya lang, ang tanong doon, paano nila ipiprepare. So, yon. So, para sa sumunod na chika, Mama Sam, ano namang masasabi mo sa paghahanda ni Michelle Arceo para sa Reina Hispanoamericana? To be honest, si Michelle Arceo, natutuwa ako sa kanya kasi nakikita mo yung preparasyon, nakikita mo yung parang ngayon pa lang ninanamnam niya na yung mga Latina mood, yung, alam mo yon, yung ayos niya, nag-experiment na siya, tapos talagang nandoon yung preparasyon.
Si Michelle Arceo kasi lumaban niya na Miss Environment, tas nag-first runner-up siya. Siguro at this time, siguro ang target niya talaga is to get the crown. Kaya ngayon pa lang, nag-e-experiment na siya ng mga bagay-bagay na alam niya na magagamit niya pagdating doon sa competition ng Reina Hispanoamericana. Actually, sa January pa to eh, may ilang buwan pa. Parang feeling ko, kakabog siya. So, yan. At yun yung abangan natin sa kanya. Kasi alam naman natin si Michelle Arceo na hindi din lang to basta-basta. And then, alam natin na ang gusto niya ay makuha talaga ang corona. At natutuwa ako sa batang to kasi talaga namang panalo. Di ba? So, yun. So, tignan natin kung ano ang ipapakita ni Michelle Arceo sa Reina Hispanoamericana. So, yun. Para sa sumunod na chika, sabing ganon, countdown to the crown para sa Miss Grand International na magaganap sa Vietnam. Okay. So, yun nga, yung reyna nila nandoon na sa Vietnam, yung reyna ng Miss Grand International, para siguro i-check yung mga bagay-bagay. Kasi meron na silang 1 month na lang, 1 month to go. Kasi sa October 5 ay mag-start ng ang pageant ng Miss Grand International. So, ganong kahaba. So, ngayon nandoon sila, busy sila sa kikipag-meeting, busy sila sa, alam mo yon, siguro yung mga areas na pupuntahan ng mga kandidata, chine-check na nila. So, ako para sa akin, exciting to. Siyempre, yung pambato ng Vietnam na talaga namang kumakabog din yung ganda. To be honest, na yung napanood ko yung video niyang bago ngayon, ay nako, sabi ko, oh, mukhang eksena din tong panlaban nila. So, natutuwa ako kasi parang, alam mo yon, ang lalakas ng Asia team, lalo na si Miss Philippines, <laughs> si Nikki Mora, si Nikki Dimora, na talaga namang masasabi ko, oh my God, I'm so excited. Kasi parang, hindi ko alam, parang nararamdaman ko this time atin ang corona. And then, naniniwala ako sa kandidata natin na, alam mo yun, kakabog siya ng bonggang-bongga at palaban. Ngayon pa lang talaga nangunguna na siya sa mga hot pick. Kaya lang syempre, hindi natin alam kung ano ba ang ipapakita niya sa pageant. Ngayon, nandoon yung hawak niya yung ace. Kung ako sa kanya, gamitin niya yun ng bonggang-bongga. At talagang kumabog siya. Kasi it's not only about styling, it's about your presentation, it's about how to present yourself as a candidate for the Miss Philippines in international pageant. O, di ba English yon? So ako para sa akin, naniniwala ako na kaya to ni Nikki, and then kailangan lang niya talaga ng maayos na preparasyon kasi Hawak niya yung alas. And then, isa din sa mga nakikita ko si Miss Thailand na iba din ang ipinapakitang ganda ngayon. <laughs> Grabe ang aura. So, parang mas kakabugin niya yung nakaraan taon na pambato nila. Kung naka first runner-up yon, parang syempre corona din ang target nito. So, let's see kung sino ang kakabog kasi may mga taga-ibang bansa din na talagang kabugera, aminin man natin o hindi. But ngayon pa lang, nakaka-excite na. So, magandang laban to sa Miss Grand International. Ang tanong, siya kaya ang maunang-unang kandidata sa international pageant na makakapag-uwi ng corona sa ating bansa? Yan yung alamin natin kay Nikki Dimora in the future. So, ayan! At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Miss Universe 2024, kailangan daw ay marunong magsalita ng Espanyol dahil ang magiging next host ng Miss Universe 2024 ay from Latina country. Okay. So, I think, mukhang nakikipag ano sila ngayon doon sa Telemundo. Alam naman natin ang Telemundo, puro Latinas ang gusto niyan. At ayun din, isa din sa mga factors talaga sa kandidata ay kung ang area ay gagawin sa, ang Miss Universe ay gagawin sa Latina area, eh natural, marunong ka dapat magsalita ng Espanyol. So joke time naman to si Khun Ann. Alam naman natin si Khun Ann, maraming eksena eh. Kasi dati ang announcement niya, sabing ganon, sa Thailand 2024 ang Miss Universe, eh ba't parang wala, <laughs> di ba? Tapos, ngayon naman, sabi niya, sa Philippines, o, di ba? Tapos ngayon, biglang in-announce niya Latina area uli. O, so, ibig sabihin, lahat ng sinasabi niya walang kasiguraduhan, <laughs> di ba? Ang sinasabing ganon ng Bangkok Post, may problema sa utang. Tapos ang sinasabi naman niya, wala siyang problema. Ano ba talaga, ate? <laughs> So ngayon, ang akin, let's see na lang <laughs> kung ano ang mangyayari. Ngayon ay 2023 pa lang. So looking forward tayo sa Miss Universe this year. At wag na muna natin isipin yung 2024 <laughs> kasi alam naman natin si Khun Ann, medyo eksenadora to. But kung i-announce na nila sa next ano nila, sa pageant nila, kung anong country ang mag-host, ay malalaman natin kung Latina nga ba or Asia. Ganun, kung malakas daw ba ang Southeast Asia. Actually, hindi ko masabing malakas lahat. Ang Asia country, parang feeling ko, lalaban sa mga Americas, Latinas, and then tawag dito, sa mga Europa, sa mga Africa, di ba? So, parang feeling ko, malakas din naman yung mga pambato sa Asia, not only the Southeast Asia. Yung mga Asia talaga, yung mga Asia candidates katulad ng Philippines, si Michelle Dee, isa yan sa mga parang masasabi mo talagang Best candidates ngayong taon na to from Asia. Ayon. At nakita naman natin, ginagaya yung mga styling niya. <laughs> So, ibig sabihin, isa si Michelle Dee sa mga nakikita ng mga kandidata na talaga namang kaabang-abang dito sa Miss Universe. And then, nandiyan din si Anntonia Porsild na reigning queen ng Supranational, di ba? Na parang ayan din talagang aabangan mo sa pageant na to kung siya ba ang makakasungkit ng corona kasi parang from ano supranational to the universe, kung papalpak ba o hindi, di ba? Pero kasi si Anntonia, nakikita ko, malaki yung tsansa kasi alam naman natin ang puso ni Anntonia na talaga naman napaka-humble and then napaka-real na tao. So parang feeling ko, possible talaga na sa Asia ang mag-uwi ng corona ngayon taon na to sa Miss Universe. And then si Philippines din, parang feeling ko pwede silang mag-last two standing ni Thailand. Feeling ko lang ha. <laughs> Ewan ko sa inyo. And then, of course, Indonesia. Si Indonesia, hindi ko nakikita nakakabog. <laughs> Parang feeling ko, puro eksena sila na wala naman direction. But kung mananalo ang Indonesia, ay malaking chance to na maiangat ang pageant ng Miss Universe. But hindi ko rin naman sinasabi na wala din namang market ang mga taga-Latinas or ano, meron. Actually, lahat naman sila potential. And then, kung sinong best girl, siya ang mananalo. Pero naniniwala ako na malakas ang Asia sa Miss Universe ngayon taon na to. So, yan! Kaya, abangan natin kung sino nga ba ang kakabog. Ako parang feeling ko, Asia na ang mag-uuwi ng corona talaga sa Miss Universe this year. Kayo ba guys? Nararamdaman ba ninyo? <laughs> Charot! So, yan! So, guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga chika natin ngayong gabi? Kayo ba, nararamdaman ba ninyo na possible nga ba ang mag-uwi ng corona sa Pilipinas ay from Miss Grand International this year? At nakikita ba ninyo na ang Thailand ang mag-uuwi ng corona ng Miss Universe this year? So guys, ano ang masasabi ninyo dyan? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, maraming maraming salamat po syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated, syempre, sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! Paalam! Thank you guys. See you tomorrow!